Ganito pala ako kung paano kumuha ng right uh, amount na dosage ng aking creatine. Hindi ako nagbe-base sa scooper. Kasi yung scooper kasi hindi natin exactly makukuha yung uh, totally amount. Like for example, if, kung gusto nating five grams, hindi, hindi exactly five grams, may plus or minus yung, yung scooper natin. So kung yung dosage naman na kukunin natin is seven grams, six grams, five grams, three grams. Kung magbe-base lang tayo dito sa scooper, uh, hindi tayo sure kung talagang three grams ba talaga yun or five grams. Kaya ang sa akin, para makuha ko talaga yung, yung exact, eksakto talaga na amount ng creatine is meron akong ano, weighing scale. Ah, uh, mura lang naman po to yung ganitong mga uh, timbangan. Ito yung per grams, uh, hanggang five hundred grams yung uh, maximum capacity nito. So para mas accurate, kunwari yung gusto niyo talaga is uh, five grams. Gumamit kayo ito para eksaktong-eksakto talaga na five grams. Yung sa akin naman, uh, binibase ko kasi yung uh, creatine ko sa uh, body weight ko, kilograms uh, per body weight. Uh, meron kasi mga studies na magkakaiba kasi yung ano eh, uh, uh, kung ano yung gusto nyong sundin. Pero uh, sa mga napapanood ko na uh, studies, yung mga expert about uh, creatine, wala naman siyang proven na sinasabi nila na may mga side effect na it's, uh, it's not good for our kidney, uh, hair loss. Hindi naman uh, proven yung mga ganong uh, study. And then, uh, of all the creatine, ang pinaka most study talaga na creatine is yung creatine monohydrate. Ito yung pinaka-safe na creatine na ina-advise ng mga uh, expert. Uh, kung gusto nyo talagang mag-take ng supplement na creatine, mas, mas safe po yung monohydrate. At saka yung sa dosage nga po, mm, marami pong studies ha, uh, na nagpapatunay na hindi po masama yung creatine. Uh, ako rin, nung, nag, nung bago pa lang ako, sabi ko ay masama to, parang sabi ko baka kagaya ng steroids, pero uh, marami po talagang studies na safe po yung creatine. Uh, mapatanda man, mas matanda, bata, kahit sa mga babae, pwede po to siyang uh, gamitin. Marami po siyang benefits, yung creatine, hindi lang po sa pagpapalaki, hindi lang po sa mga bodybuilder. Marami po talaga siyang benefits kung mapapanood nyo lang yung mga uh, expert, mga doctors na, na gumagawa ng videos according creatine. Uh, marami po kayong matutunan. Uh, mga uh, dati kasi mga maraming mga myths na ganito ganyan, ma, hindi maganda yung creatine sa katawan, pero okay po siya. Uh, malaking ano siya, malaking tulong lalo na sa mga gusto magpalaki, gustong uh, lumakas, mga athlete, mga athletes, mga bodybuilders, mga ano ano kung ano man yung sports nyo, kung gusto niyo mag-gain ng weights, mag-gain yung ano nyo, yung body mass, muscles, sa brain, so so on and so forth, marami. So ito na, ha, yung paano ko kukunin yung yung ano, yung dosage ko. Sa akin kasi, uh, ang ginagawa ko, kino-convert ko siya sa body weight ko. So ako kasi ngayon is eighty kilograms. Uh, according sa mga studies kasi, pwede mo siyang, ang iba pwede naman three to five grams, okay na yon, goods na yon. Pero pwede rin na uh, uh, kilograms ng body weight mo, uh, zero point one percent of your body weight or ten percent kumbaga. So kung wari ano ka eh seventy kilos, seven grams nun yung daily maintenance mo kasi zero point one percent ng body weight mo. Uh, kunwari one hundred kilos ka naman, times zero point one percent, so ten grams. Yun po yung conversion niya. Kung fifty kilos ka naman, zero point one or ten percent, five grams. Kung forty kilos ka, four grams. Kung fifty-five kilos ka, yung zero point one po nun, convert nyo lang is five point five grams. Ganun lang po siya, napakasimple lang. Kaya gumagamit po ako nito para makuha ko talaga yung pinaka-exact at tamang-tama talaga na, na, ano, na iniinom ko. Ayaw kong mag-base sa scooper kasi minsan may minus saka plus yung scooper. Yan lang. Napakadali lang po. So, yun lang. And then, pagkatapos po nito, ay ihahalo ko na siya sa ano ko, uh, uh, shake. Uh, para sa akin na yung creatine ay goods. Kasi po, dati, Nag-struggle talaga ako paano mag-gain ng weight. Ako kasi, payat talaga ako. And then, gusto kong mag-gain ng weight. So, hirap na hirap ako mag, uh, mag-gain ng weight. At kahit anong, hindi po ako bodybuilder. Hindi po ako bodybuilder. Hindi po ako nagpapaganda ng katawan. Yung ano ko po is, is exercise lang. And then, ano ko, uh, arm wrestling. Arm wrestling po, arm wrestler. Yun po yung, yung training ko talaga. Hindi po yung para uh, mag-compete ng uh, bodybuilding. So magkakaiba po tayo ng ano ng ng goal sa katawan. Sa akin lang is more on strength sa arm wrestling. At gusto ko lang talagang mag-gain ng weight. Dati kasi hirap na hirap ako mag uh, mag-gain ng weight. Kahit anong workout ko, kahit anong kain ko, hanggang doon na lang yung max ng ng body weight ko. Ano ano siguro mga ng last year, kahit anong kain ko talaga, kahit anong workout ko, hanggang seventy kilos lang ako. Pero when I started to take creatine, totoo yung sinasabi nila na may water retention, pero napansin ko kasi lumakas yung workout ko, and then after few months, andun, nag, halos ano, uh, makikita ko talaga yung difference. Uh, nag-gain talaga ako ng ng weight. Tsaka ngayon, eighty kilos na ako. Tsaka yun na yung parang pinaka-maintaining ko hanggang sabi ko eighty to eighty-five, and then i-maintain ko na lang yung ganong yung weight. So yun lang, baka makatulong sa inyo. So ito lang, hinahalo ko na lang siya kasi na-shake ko na to. And then tsaka ko na iinumin. Okay. Ah.